Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
May pinipili ba ang pagmamahal? Yan ang palaging tanong na bumabalot sa puso ng bawat tao. Sa tuwing papasok kasi sila sa relasyon, ay napapaisip sila kung tama ba na pasukin ito o hindi. Pero tama ba na pumatol sa boss? Ako nga pala si Carmelo. At dito sa karanasan kong ito ay inyong malalaman kung paano ako nakaramdam ng maling pagmamahal sa aking boss at kung ano ang naging outcome nito sa buhay naming dalawa. Cheerful person ng Tondo, Manila. Yan nga ang tawag sa akin mula nung ako ay bata pa. Dahil nga sa pagiging cheerful personality ko. Ngunit ang pagiging cheerful personality ko na to ay hinaluan ko rin ng diskarte upang mabilis na mapasok sa trabaho. Pangarap ko rin naman kasi talaga ang ganitong klaseng trabaho. Dahil nga sa gusto ko na nakikipag-interact sa ibang tao. At saktong-sakto nga na pagka-graduate ko sa kolehiyo, ay kaagad na akong nag-apply ng trabaho. And guess what? Ako ay kanila namang agad na tinanggap sa trabaho. Sa isang kumpanya dito sa Manila ako napasok ng trabaho. Noong mga unang buwan ko pa lang ay palagi na akong nilalapitan ng aking mga kasamahan sa trabaho. Kadalasan nga dito ay mga babae. Sa madaling salita ay mga nagpapa-charming sa akin. Pero being nonchalant, ay lahat sila ay hindi ko ine-entertain. Dahil pangarap ko kasi talaga ay makapangasawa ng isang foreigner. Ayaw ko rin naman kasing magjowa lang ng magjowa, kahit hindi ko naman sila gusto. Pero sa makatuwid, kung gugustuhin ko naman ay mabilis ko silang mapapasagot. Hanggang sa lumipas ang isang taon. Matapos nga akong maparangalan bilang Employee of the Year, ay ito na rin ang araw ng pagre-resign ng aming boss. Ang kanyang pagre-resign ang siyang naging dahilan ng pagdating ng panibago naming boss sa aming departamento.
Siya si Julia, ang babaeng nagpabago sa aking pananaw. Sa unang araw pa lang ni Julia sa trabaho, agad na niya akong pinatawag sa kanyang opisina. Mabilis naman akong nagtungo rito. At pagpasok ko pa nga lang dito, ay bumungad na sa akin ang maamo at maganda nitong mukha. Kaya naman dahil doon ay hindi naging normal ang aking paggalaw nung ito ay aking kaharap. Ni hindi nga ako makatingin ng diretso sa nakakaakit nitong mata. Employee of the Year, Carmelo, it's nice meeting you. Continue to work hard and have a passion on your work. Hindi magtatagal ay ikaw ay aking ipopromote. Sabi ni Julia nang may ngiti sa kanyang labi. Salamat po, Madam Julia. Pangako po, susuklian ko po ng maayos na pagtatrabaho ang iyong tiwalang pinagkakaloob sa akin. Tugon ko naman sa kanyang sinabi, habang nakaiwas ng tingin sa kanya. Ngunit mabilis nitong napansin ang naging aksyon ko. Kaya naman napasabi ito ng, "Is there any problem? Why you can't look at me?" Ah, wala po. Nahihiya lang po. Nahihiyang sagot ko sa kanya. At laking gulat ko nga nung hawakan nito ang aking kamay at sinabing, "Hindi mo kailangang mahiya." Assurance nito sa akin. Napatango na nga lang ako. At nung mga sandaling yon ay para bang nahihirapan na akong huminga. Mabuti na nga lang ay pinalabas na rin niya ako. At nang ako ay makalabas na ng opisina niya, ay kaagad akong napalapit sa aking table upang uminom ng tubig. Hindi, mali tong nararamdaman ko. Mali tong nararamdaman mo, Carmelo. Pagsuway ko sa sarili ko. Maybe, idolize lang tong nararamdaman ko. Hinahangaan mo lang yon, Carmelo, okay? Panggagaslight ko pa sa sarili ko, habang pabilis ng pabilis ang tibok ng puso ko. Hindi rin naman nagtagal, ay her words ay kanya ding tinotoo. Agad nga akong prinomote ni Julia sa isang much higher position. Kaya naman, labis ang pasasalamat ko sa kanya. Dahil bukod sa tataas ang sweldo ko, ay ito rin talaga ang inaasam-asam ko na posisyon sa ganitong trabaho. Hanggang sa, "Congrats Carmelo on your promotion," pagbati ni Julia sa akin.
Thank you po, Madam Julia, for this opportunity. Labis ko namang pasasalamat dito. Napangiti na nga lang ito bago siya lumapit sa aking likuran. Ano ka ba? Tayong dalawa lang naman ang naririto ngayon. Julia na lang ang itawag mo sa akin. Huwag na Madam Julia. Bulong nito sa akin. Akma na nga sana kung sasagot nang bigla itong nagsalita ng, "Pack your things now. May pupuntahan tayo." Bago ito lumabas ng kanyang opisina. Labis akong nagtaka sa sinabi niyang yon. Pupuntahan? Pabulong kong sabi sa sarili ko bago sumunod sa kanyang pinag-uutos. After five minutes, ay muli na kaming nagkita sa car park ng kumpanya. Saan po tayo pupunta, Madam I mean Julia? Tanong ko sa kanya. Basta, pumasok ka na sa sasakyan. That's an order. Nakakatakot na utos niya sa akin. Kaya naman tahimik na lang ako na sumakay sa kanyang sasakyan. Naging tahimik lang naman ang naging pagbiyahe namin. Hanggang sa inihinto niya ang sasakyan sa isang five-star restaurant dito sa Manila. Ano po ang gagawin natin dito? May business meeting po ba? Out of curiosity kong tanong. Anong business meeting? Siyempre, we're going to eat here. We're going to celebrate your promotion. Just me and you, okay? Excited na pagkakasabi nito. And that was the moment na may kakaiba na akong nararamdaman. May mga tanong na nga rin na nabubuo sa isipan ko. Gusto ba niya ako? O sadyang sweet lang talaga siya sa lahat ng nagiging favorite niyang employee? That's the question that comes up on my mind. Habang kami ay kumakain, hindi ko maiwasan na kiligin ng palihim nung pinapakita niya sa akin ang kanyang sweet side. Dito ko nga unti-unti na napapagtanto na hindi lang basta paghanga ang nararamdaman ko para kay Julia. Ngunit sa kabila nun ay pilit ko pa rin pinipigilan ang sarili ko sa nararamdaman ko. Maaari kasing nabibigyan ko lang ng kulay ang pagiging sweet niya sa akin. At isa pa, magkaibang magkaiba ang estado namin sa buhay. Ako ay isang simpleng empleyado lamang, habang si Julia naman ay isang ginagalang na boss.
Pero sabi nga, walang sino man ang may kayang humadlang sa pag-ibig. Kaya naman kahit sarili ko ay hindi ko napigilan na ma-fall in love sa aking boss. Natapos kaming kumain, pero ang mga tanong sa isipan ko ay hindi pa rin natatapos. Are you enjoying our celebration? Tanong nito sa akin habang kami ay pabalik na sa company. Yes, ang saya pala kapag kasama ka. Diretsahan kong sinabi sa kanya. Mula noon ay ilang buwan ko rin muna kinapa ang sitwasyon. Pero nung napatunayan ko ngang mahal ko na talaga si Julia, ay naisip kong gawin ang isang bagay na magpapatunay ng aking pagmamahal para sa kanya. Sinimulan kong sulatan ng isang love letter si Julia, na kung saan ipinapahayag ko ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Kaya naman, isang araw, habang abala ang lahat sa trabaho, ay pasimple kong inilagay ang love letter na sinulat ko kasama ang bulaklak sa table ni Julia. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, biglang pumasok si Boss Alejandro sa opisina, ang may-ari ng kumpanya. Ano yan? Tanong nito sa akin. At nung ako ay hindi sumagot, ay mabilis niyang hinablot sa hawak ko ang hawak-hawak kong letter upang ito ay kanyang basahin. Nung ito ay nabasa niya, ay bigla niya itong pinunit at ibinalibag sa akin. May utak ka ba, Carmelo? Napakalakas ng loob mong ligawan si Julia at dito pa mismo sa aking kumpanya. Sigaw sa akin ni Boss Alejandro na tila ba nag-aapoy sa galit ang kanyang mga mata. Sa takot ko, hindi ko alam kung paano ako kikilos o makaka-react sa sitwasyong yon. Tinangka kong magpaliwanag, ngunit wala nang bisa ang anumang sinasabi ko sa kanya. Pinagtitinginan na nga rin kami dito dahil nga sa malakas na pagkakasigaw sa akin ni Boss Alejandro. You are one of the best employee in this company, Carmelo. But now, you need to pack your things, 'cause you're fired. Mariing sabi sa akin ni Boss Alejandro na tila wala nang patawad sa kanyang puso.
At nang marinig nga ni Julia ang mga salitang yon, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na pumagitan sa aming dalawa at umalma sa desisyon ni Alejandro. Mister Alejandro, hindi po yata tama ang ginagawa niyo kay Carmelo. Wala naman po siyang masamang hangarin ah. Bigyan niyo siya ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanyang ginawa. Apila ni Julia kay Boss Alejandro. Ngunit hindi na pinakinggan ni Boss ang mga saloobin ni Julia. Sa kabila nito, ay mabilis na lang akong humingi ng paumanhin kay Boss at kaagad nang lumabas sa opisina. Tinangka naman akong pigilan ni Julia, pero hindi na ako nagpapigil pa. Hanggang sa, "Carmelo, let's talk please." Pakiusap ni Julia sa akin habang hinahabol ako sa paglalakad. Ngunit puno na ng sakit at panghihinayang ang puso ko noong mga oras na yon. Julia, oo, mahal na mahal kita. Ngunit patawarin mo ko. Alam kong hindi tayo para sa isa't isa. Alam kong nabigyan ko lang ng malisya ang lahat ng ginagawa mo sa akin. At higit sa lahat, alam kong mali ang ma-inlove sa boss na katulad mo. Tama lang ang desisyon ni Boss Alejandro. Deserve ko na sisantihin. Paalam. Mariing sagot ko sa kanya. Ngunit laking gulat ko nang bigla niya akong hinalikan sa aking labi. Mahal din kita, Carmelo. Handa akong bitawan ang trabaho ko para sa pagmamahal ko sa'yo. Malambing na pagkakasabi nito. Napailing-iling ako at napasabi ng katagang, "No," ng ilang beses bago ko siya tuluyang iwanan doon. And from that moment, dito ko na tuluyang tinapos ang chapter ko with Julia. But once the one chapter closed, another chapter will be open. Dahil after several weeks, I live in peaceful life. Hindi na nga rin muna ako humanap ng trabaho dahil gusto ko munang makalimot sa mga problema at kahihiyang aking ginawa. Carmelo, may naghahanap sa'yo sa labas, sabi sa akin ng nanay ko.
Sino daw, ma? Tanong ko naman dito. Basta, kakilala mo daw siya eh. Yun ang sabi. Sagot niya sa akin. Kaya naman mabilis akong lumabas ng kwarto. At pagbukas ko nga ng pinto ng aming bahay, ay dito ko nakita si Julia. My body quickly reacts on that scenario. Kaagad ko siyang niyakap dahil I didn't expect na siya ay muling magpapakita sa akin. At higit sa lahat, hindi ko ine-expect na isusuko niya ang trabaho niya para sa pagmamahalan naming dalawa. Let's start a new chapter in our life. But this time, let's work as a couple. Sabi nito sa akin, bago niya ulit ipatikim sa akin ang tamis ng kanyang halik. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Well, ang buhay ay para talagang libro na for every pages ay may kaakibat na information na ating matututunan. Siyempre, ang lahat ng libro ay mayroong wakas. Ngunit may ibang libro na nagkakaroon ng karugtong na yugto. Kagaya na lang ng naranasan ko. Sa bawat pahina ng buhay ko ay unti-unti kong nalaman ang aking pagkakamali na siyang nagsilbing aral sa akin upang sa panibagong yugto na nagbukas ay maging mas maayos na ang mga desisyon and action ko every single day of my life. And from that moment, masasabi ko na walang pinipili ang pagmamahal. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Carmelo at ito ang kwento ng buhay ko.